Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Hindi na ho obligado pang ipresenta ng mga senior citizen na nakatatanda ang kanilang purchase booklet para makakuha po ng diskwento sa pagbili ho ng gamot. Yan ay matapos maglabas ng Department of Health ng bagong administrative order alinsunod po sa Expanded Senior Citizens Act of twenty ten. Kung dati ay kinakailangan pa ng nakatatanda na magpakita po ng purchase booklet sa mga butika kasama po ang valid I D at reseta ng doktor para makakuha po ng diskwento. Ngayon, hindi na ho nila ito kailangan. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, batid niya ang hirap ng mga senior citizen na kailangan pong laging magdala ho ng booklet. Kaya naman sa ganitong paraan, eh magiging madali na sa mga nakatatanda ang pag-avail ng discount sa mga gamot.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!